Paano ba mapaibig ako lalo o paano bang mas maging kaibig-ibig ako sa aking husband? Mga babae, di ba, madalas natatanong nila, paano ako magiging mas lovable para sa aking sa aking husband?
Hmm.
And uh, ang hadith, nandoon yung sagot eh.
Oo.
Sabi ng hadith is that magpakumbaba siya doon sa kanyang husband.
Oo.
Kaya ang Islam, hini-highlight niya yung pagpapakumbaba ng babae sa lalaki dahil yun ang pinakaugat ng lahat ng pagmamahal at kabutihan at barakah sa pamilya nila, sa pagsasama nila.
Hmm.
Kapag may pagpapakumbaba ang babae, ay bubuhos ng Allah ang barakah sa pagsasama nila. Pag may pagpapakumbaba ang babae, mas napapamahal ang lalaki sa kanya.
Masya Allah.
Kumbaga sa lalaki, paano ko magagawang saktan ng babaeng ito na sobra ang pagbibigay niya sa akin ng pagrespeto at pagmamahal?
Masya Allah. Masya Allah.
Di ba?
Oo.
So, konsensyang lalaki doon na gawing alipustahin o di kaya ay baliwalain ng isang babaeng sobrang nagpapataas ng karangalan niya, nagrerespeto sa kanya, nagmamahal sa kanya.
Hmm. Hmm.
So, ibig sabihin talaga, ang Islam, itinuturo niya na ito yung paraan. Kaya yan ang ini-highlight ng Islam, ang magpakumbaba ang babae sa lalaki, dahil yun ang pinakasentro ng lahat ng barakah sa pagsasama nila.
Hmm. Oo.